Alam mo ba ang kwento ni Mang Mario? Isang simpleng janitor sa malaking kumpanya sa Maynila. Araw-araw, tahimik siyang naglilinis ng opisina, hindi pinapansin ng mga empleyado. Si Mang Mario ay may nag-iisang anak na si Nathan. Kahit mahirap lang sila at nakatira sa maliit na barong-barong, napakatalino ni Nathan. Minsan, nakita ni Nathan ang mga papeles sa basurahan ng kumpanya. May malaking problema pala sa sistema nila. Isang araw, habang nagwawalis si Mang Mario, narinig niya ang mga boss na nag-uusap tungkol sa critical na issue ng kumpanya. Si Nathan na madalas dumadalaw sa tatay niya, nakaisip ng brilyanteng solusyon. Hindi inasahan ng lahat na ang anak ng isang simpleng janitor ang magbibigay ng sagot sa problema ng kumpanya. Ngayon si Mang Mario ay hindi na basta janitor lang. Siya ay inspirasyon sa lahat na ang talino at mabuting puso ay walang pinipiling estado sa buhay. Minsan ang mga dakilang solusyon ay nagmumula sa mga simpleng tao. At sa kwentong ito napatunayan na ang tunay na yaman ay nasa puso't isipan, hindi sa bulsa.